Hello mga friends, ang laking ano oh, ang laking, anong tawag dito, pawikan ba to? Ano to ba? Pawikan. Ah, sa may gilid ng bahay namin, sobrang aga. Time check. Anong oras na? Oras na is twelve twenty ng umaga kasi nga nagkilo kami ng maraming isda ngayon kasi maraming huling isda yung mga suki namin. And ngayon nga, dito sa likod namin, kaya parang may kumakalampag. Kasi nga ang bahay namin is tabing dagat.
Hindi nangitlog. May butas nangitlog.
Ha? Nangingitlog siya? And nangingitlog daw. Teka, teka, be. Ay! Oo nga pa! Kaya pala siya, mga friends, is na, ay, may itlog siya, mga friends. Oh, may itlog siya sa ilalim. Ayun, oh. Kita niyo ba yun? Yung may mga puti-puti. Nangingitlog siya. Kaya pumunta siya dito. Tapos, kaya pala kanina, as kumakalampag dito sa amin. Ito, kasi nga ang bahay namin is, ito lang yung semento, tapos ano na to. Tapos may naririnig akong kalampag-kalampag kasi may mga kahoy na dito, oh. Ewan ko din ba't may kahoy dito. May mga kahoy din dito, eh. Tapos ang laki ng pawikan na dumating na dito. Kasi nga galing dagat yan. And then, dito sila napun-, dito siya napadpad. Siguro dahil mangingitlog siya. Tingnan niyo mga friends, ha. Papakita ko sa inyo yung itlog para talagang makita nyo. Sobrang laking pawikan na. Ayun o, ayun o. Baka kasi masak-, ay! Baka kasi masaktan siya. Ayun o, ayun o.
Nangitlog pa.
May nangingitlog pa siya mga friends.
Kaya
Oh, tingnan mo, gumagalaw siya kasi nga, ayun o. Lapit mo yung ilaw, yung flashlight. Ayan o, yung itlog niya o, yung nasa ilalim. Yun, yun. Nangingitlog siya o.
Ano yan, pa kaya nangitlog pa.
Nangingitlog pa siya. Ang dami niyang itlog, oh.
Marami yung itlog yun. Dami yan.
Wow. Hala, paano ang gagawin dyan natin? Dadalhin sa dagat uli.
Hindi mabilis lang yan dyan.
Tara.
Kalian natin.
Ha? Wala, ano ka? Uy, nakakatakot to. Isuli to sa ano. Ayan siya, oh. Malaking turtle to, di ba? Ang ibig sabihin, malaking turtle. Ayan siya, oh. Nahirapan siya kasi nangingitlog siya. Oh, ang laki ng turtle.